Sa video na ito pag-usapan natin kung paano at sino ang dahilan kung bakit nagkaroon ng unang digmaan pandaigdig. Nagkaroon ng unang digmaan pandaigdig dahil sa isang labinsyam taong gulang na lalaki na si Gavrilo Princip. Ipinanganak si Gavrilo Princip sa kanlurang Bosnia sa isang mahirap na pamilyang Serbiano. Sa edad na labintatlo, ipinadala siya sa Sarajevo, ang kabisera ng Bosnia na sinakop ng Austrian, upang mag-aral sa Merchant School. Sa pagtira ni Gavrilo Princip sa Bosnia, ay unti-unti siyang namulat sa politika. Noong isang libo siyam na daan at labing isa, sumali siya sa Young Bosnia, isang lihim na lokal na lipunan na naglalayong palayain ang Bosnia mula sa pananakop ng mga Austrian. Pagkatapos dumalo sa mga anti-Austrian na demonstrasyon sa Sarajevo, siya ay pinatalsik sa paaralan at naglakad patungong Belgrade, Serbia upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Noong unang digmaang Balkan, naglakbay si Gavrilo Princip sa Timog Serbia upang magboluntaryo sa mga hindi regular na puwersa ng hukbong Serbiano na lumalaban sa Imperyong Ottoman, ngunit tinanggihan dahil sa pagiging napakaliit at mahina. Ang Ottoman ay ang bansang Turkish na nanakop at gustong palawakin ang teritoryo. Noong isang libo siyam na daan at labintatlo, kasunod ng hindi inaasahang tagumpay ng mga Serbiano sa digmaan laban sa mga Ottoman, naalarma ang Austrian military governor ng Bosnia na si Oskar Potiorek. Agad nagdeklara ng state of emergency si Oskar Potiorek at binuwag niya ang parliament, nagpataw ng martial rule, at ipinagbawal ang lahat ng Serbianong kultura at mga lipunang pang-edukasyon. Sa madaling salita, mainit ang dugo ng mga Austria-Hungary sa mga Serbiano, sa kadahilanan, baka ang Serbia pa ang maging hadlang sa patuloy na pananakop ng Austria-Hungary sa rehiyon. Naging mainit ang dugo ni Gavrilo Princip at kinumbinsi nito ang dalawang kabataang Bosnian na sumali sa isang pakana o grupo upang patayin ang pinuno ng Austria na patuloy sumakop sa Bosnia. Ang sinalihan nilang grupo ang tinatawag na Black Hand. Ang Black Hand ay isang Serbian secret society na may kaugnayan sa Serbian Military Intelligence na nagbibigay sa mga nagsasabwatan ng mga armas at nagsasanay upang lusubin ang Bosnia. Noong Hunyo isang libo siyam na daan at labing apat na inanunsyo ni Archduke Franz Ferdinand na bibisita siya sa Sarajevo na upang bisitahin at mag-inspeksyon sa mga sundalo nakadestino sa Sarajevo, Bosnia. Si Archduke Franz Ferdinand ay Royal Prince at Inspector General at pamangkin ng Emperor na namumuno ng Austria-Hungary na si Franz Joseph. Nalaman ng grupo ni Gavrilo ang pagbisita ng prinsipe sa Sarajevo sa susunod na araw. Nagplano at naghanda ang grupo sa pagbisita ng prinsipe. Si Archduke Franz Ferdinand ng Austria at ang kanyang asawa, si Duchess Sophie Chotek, ay dumating sa Sarajevo sakay ng tren bago mag-alas diyes ng umaga noong Hunyo dalawampu't walo, isang libo siyam na daan at labing apat na. Ang kanilang sasakyan ay ang ikatlong kotse ng anim na sasakyang nagkonvoy patungo sa Sarajevo Town Hall. Pumwesto sa ruta si Princip at ang limang iba pang kasabwat.
Nakalayo sila sa Appel Quay, bawat isa ay may mga tagubilin upang patayin ang prinsipe kapag ito'y dumaan malapit sa kanilang pwesto. Ang unang dinaanan ng convoy ng prinsipe ay ang isa sa mga kasabwat ni Gavrilo Princip na si Muhamed Mehmedbašić. Nakatayo sa tabi ng isang bangko sa Sarajevo si Muhammad, pero nawalan ng lakas ng loob si Muhammad at pinayagang makadaan ang sasakyan ng prinsipe nang hindi kumikilos si Muhammad. Bandang alas diyes at kinse minuto ng umaga, nang dumaan ang motorcade sa Central Police Station, ang labing siyam na taong gulang na estudyanteng si Nedeljko Obrenović ay naghagis ng granada sa sasakyan ng prinsipe. Bumilis ang driver nang makita ang bagay na lumilipad patungo sa kanya, at ang bomba, na may sampung segundong pagkaantala, ay sumabog sa ilalim ng ikaapat na kotse. Dalawa sa mga sakay ay malubhang nasugatan. Matapos ang nabigong pagtatangka ni Obrenović, ang convoy ng prinsipe ay mabilis na lumayo. At si Gavrilo Princip at ang kanyang mga kasabwat ay nabigong kumilos dahil sa mabilis na takbo ng convoy ng prinsipe. Matapos magbigay ang prinsipe ng kanyang nakatakdang talumpati sa town hall, nagpasya siyang bisitahin ang mga biktima ng pag-atake ng granada sa Sarajevo Hospital. Upang maiwasan ang sentro ng lungsod, nagpasya si General Oscar Potiorek na ang sasakyan ng prinsipe ay dapat na dumiretso sa Appel Quay patungo sa ospital. Gayunpaman, nakalimutan ni General Potiorek na ipaalam sa driver ang tungkol sa desisyong ito. Habang papunta sa ospital ang sinasakyan ng prinsipe, ang driver ay lumiko sa isang gilid ng kalye kung saan si Gavrilo Princip ay nakapwesto. Habang dumaan ang convoy ng prinsipe sa nasabing kalye ay biglang huminto ang makina at nakalock ang mga gears. Si Gavrilo Princip ay humakbang pasulong, gumuhit ng isang Browning semi-automatic na pistol, at pinutukan ni Gavrilo Princip ang sasakyan ng prinsipe ng dalawang beses. Unang tinamaan ang prinsipe sa leeg, at pagkatapos ay tinamaan ang prinsesa sa tiyan. Pareho silang namatay sa ilang sandali. Pagkatapos gawin ni Gavrilo Princip ang pamamaril, nagtangka siyang magpakamatay sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang sarili. Ngunit naagaw ng mga pulis at sundalo ang kanyang baril, at agad siyang inaresto, at hindi nagtagal na aresto din ang kanyang mga kasamahan. Ikinatuwa ng mga Serbiano ang pagpatay ni Gavrilo Princip kay Archduke Franz Ferdinand. Lalong nagalit ang gobyerno ng Austria-Hungary, at naniniwala ang Foreign Ministry ng Austria-Hungary na kinumbinsi at plano ng gobyerno ng Serbia ang pagpatay kay Archduke Franz Ferdinand. Ang Austria-Hungary ay agad nagdeklara ng digmaan laban sa Serbian government na direktang humantong sa unang digmaang pandaigdig. Matapos salakayin ng Austria-Hungary ang Serbia, ang Russia bilang alyansa ng Serbia ay nagdeklara ng digmaan laban sa Austria-Hungary. At ang Germany bilang isang alyansa ng Austria-Hungary ay nagdeklara ng digmaan laban sa Russia. At nagsimulang mag-away ang kanilang mga alyansa. Ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa militar at sibilyan sa unang digmaang pandaigdig ay humigit kumulang apatnapu milyon. Sa panahon ng paglilitis sa anim na suspek sa pagpatay kay Franz Ferdinand at kanyang asawa.
Ang apat na suspik ay hinatulan ng parusang kamatayan. At si Gavrilo Princip at Čabrinović ay nakaligtas sa parusang kamatayan dahil sa kanilang mababang edad. Si Gavrilo Princip at Čabrinović ay sinentensyahan ng dalawampung taon sa bilangguan. Sila ay ikinulong sa kuta ng Terezin. Namatay si Gavrilo Princip noong Abril dalawampu't walo, isang libo siyam na daan at labing walong mula sa sakit na tuberculosis na pinalala ng hindi magandang kondisyon ng bilangguan. Sa unang digmaan pandaigdig natalo ang Germany at Austria-Hungary ng bansang Amerika. Noong Nobyembre labing isa, isang libo siyam na daan at labing walong, pagkatapos ng mahigit apat na taon ng kakilakilabot na labanan at pagkawala ng milyon-milyong buhay, ang natalong Germany at ang mga alyansa nito ay ang unang gumawa ng hakbang para pumirma sa Armistice Agreement para wakasan ang unang digmaan pandaigdig. Nagwakas ang giyera. Ngunit maraming buhay ang nawala. Karamihan isinisi kay Gavrilo Princip ang unang digmaan pandaigdig. Pero karamihan sa mga tao sa Europa ay ikinatuwa at kinilala si Gavrilo Princip bilang isang bayani. Noong April twenty fourteen, isang rebulto ni Gavrilo Princip ang isinapubliko sa Tovarisevo, Serbia. At isang estatwa din ni Gavrilo Princip ang itinayo sa East Sarajevo, Bosnia. Sa ngayon siya ay tinuring na isang pambansang bayani ng mga Serbiano at maging sa Bosnia, dahil sa isang simbolo ng paglaya sa isang mapanikil na pamamahala sa Europa. Diyan nagtatapos ang ating kwento at sana nagustuhan nyo ang video. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel at pakishare na rin ng video. Maraming salamat po.